Watch this.
Mga kamaso, ganyan karami yung food uh, pack. Christmas food pack na ipamimigay natin ngayon sa mga taga Maynila. Mga kamaso, ngayon first day natin ang uh, pagdadala ng Christmas food pack sa Maynila. Kasama namin na ng Team Flood Control one, headed by Engineer Bernard Nadonga. Oh. Ayan ha. Ingat tayo. Mamaya update ko kayo sa kami magdadala. Anong barangay? At anong distrito? This boy Maso, kamaso ng bahay. God bless all. Atin Highway Division one, magkano ng food pack. At Flood Control one, ayun oh. Tama natin food pack. Mga kamaso, ngayon nandito tayo sa eskwelahan, sa Sinto, sa Sports Complex. Ano tayo ng ano, food pack. Unang araw ng pag-aakot ng food pack ngayon. So, ito yung food pack natin ngayon. Uh, ngayon, hintay lang natin yung trip ticket natin kung ilan yung kukunin natin at saan tayong barangay. Kasama rin natin ang H D one. Yan. Flood Control one headed by Engineer Bernard Nadonga. Standby muna tayo habang hinihintay pa yung uh, trip ticket. Mamaya update ko kayo kung saan barangay kami at anong distrito kami. So ngayon naghihintay tayo ng uh, trip ticket para makapag-akot tayo ng ano, ng uh, food pack. Hinihintay natin. Maaga pa naman, ano pa lang. Aga alas otso pa lang, alas otso pa lang ng umaga ngayon. Mamaya antayin natin yung uh, kung ilang food pack ang kukunin natin at anong barangay tayo at anong distrito. District five po yata tayo ngayon. Update ko pa rin kayo mga kamaso. Itsura ng uh, Christmas food pack. Ganun pa rin yung repackaging pero hindi natin alam kung ano yung mga laman. Ganyan pa rin yung lalagyan pero hindi natin alam kung ano po yung mga laman ng uh, bagong Christmas food pack ngayon. Update ko na lang kayo kung ano yung mga laman nito.
Si Richard ba sa atin? Sino ni Richard?
Hmm.
Paolo sa kabila.
Oo. Ngayon, inumpisa na yung pagkakarga ng mga food pack.
Parang totoo yan ah.
Eh, masisira yung karton.
Paano ba nalalaman kung one minute na to, boy?
May oras sa baba, Toy.
Wala akong makitang oras eh.
Ayan o, yung oras ayun.
Okay ko.
Umarap ka kasi, pinipicturean ka oh.
Uy, ikaw pala yan. Yung pinapakita mo ka ako eh.
Masyado sumikat eh.
Ikaw yung wanted eh.
Anong kaso? Nagmamaso. Hindi, nang, nang ipo.
I- ilan ang taas niya, pare? Ilan?
Nakakulong.
Mm-hmm.
six hundred seventy yan ah. Dapat siyam na
Maso ngayon, nakakatatlong paleta na tayo ngayon. Tatlo pa.
Anong pangit? Ay, sino pangit?
Ah, dalawa pa, dalawa pa. Hindi pa, may tao eh. May tumatao eh.
Matakot ka, may tayo dun, walang tao.
Taga D, taga D P S.
Magdala kayo ng kubeta.
Mamaya tayo water. Yan, dire-diretso pa rin pag-aakot natin ng food pack kasama ang Flood Control one headed by Engineer Bernard Dadonga.
Gago, taasan. Umarap ka kasi doon.
So, ngayon mag-aatid na tayo uh, sa barangay kay Chairman Marcos daw. District six ang atira natin, District six.
Sabit!
Uh, mga kamaso, papunta na tayo dun sa unang destino natin. Ang unang araw na pag-aatid ng uh, Christmas food pack para sa mga taga Maynila, handog ni Mayora Honey Lacuna at ng Manila City Hall. Uh, patu- papunta na tayo doon sa barangay na pagdadala natin ng uh, Christmas food pack. Unang araw po na pag-aatid ng Christmas food pack.
Sobra na.
So, dito na tayo doon sa barangay na pag-aatiran natin ng uh, Christmas food pack. Ito ang unang araw natin ng pag-aatid ng mga Christmas food pack. Yeah. Ito yung barangay nila. Oh.
Okay, diretso, diretso. Oo, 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 oo.
Kaya dito natin ibababa yung uh, unang uh, Christmas food pack kay Chairman Danilo Marcos.
Eh, tutok mo!
Yan, uh, ngayon binababa na natin ito kay uh, Chairman Marcos. Eh, no? Dito tayo magdadala ngayon ng food pack, oh. Sa barangay ni Chairman Marcos.
Idol, baka makalimutan mo yung mga pangalan.
Tawagan ko siya, tawagan ko.
Oo nga.
Tawagan siya.
Sabi mo kay ano?
Ay, si Eli.
Kay ano, kay kay Enzo.
Papa. Oo nga, ba tawagan ko na nga po.
Ano siya nga nakatulog sa tayo pa.
Kumaya tayo.
Ito, alam ko na yun, maganda mo. Pag kasama niya, ano?
Okay.
Yung karton kasi hindi sira.
Oo, oh,
Kaya dapat, ano lang.
O yung parang may Sabi lang mo ito ba? Sabi nga niya.
Mga kamaso ngayon, nababa na natin lahat yung uh, food pack dito sa barangay ni Chairman Marcos. Uh, ngayon po, ano?
Ako, Romulo tiyan.
Ah, Romulo, Romulo.
Labing isa bawat isa, no?
Apo, ayan, uh, binibilang na po.
Tapos ito po sampu. Ito lang isa nagchat.
Kasi bago tayo malis, kailangan kompleto to eh.
one, two, three, four, five, six.
Ilan ba na? Isang ganito. One, two, three, four, five, six.
Pakibilang na lang po.
Nine.
Wala ba si Chairman?
Nine, tapos pito po to.
Ah, binibilang po muna ng mga taga-barangay.
Hindi, pito.
Ilan na lang?
Hanggang dito lang ang ano.
Anim lang, anim lang muna po. Tapos buo din na lang po yung pila po.
Ah, yung nasa harapan. So, anim. Ilan to kada box na ito?
Eleven.
Eleven.
Uh, mga kamaso, pabalik na tayo doon sa pinagkukuhanan natin ng ano, Christmas food pack. Na isang hakot na tayo na dala natin sa unang barangay. Yung mga Christmas food pack na ipinamimigay ng uh, City Government of Manila. Pangalawang hakot na po tayo mga kamaso. Yan.
Jay, dito ka naman sa taas. R J! R J!
Tayo nila sa taas.
Ano din?
Oo!
Ang gawa ng parol. Dito.
Yan.
Ayos mo.
Yan na.
Ayan oh. Eto oh. Hanap kami oh.
Parang may buwelo. Bakit talaga?
Uy, bagal mo naman yung Jay! Puta ka na, may bagal ka. Bagal!
Lobat na ba?
Madali yata ka na. Ay na lang dito.
One six ang isang ano? Ang short pa. No.
Wait, mali.
Sa S M.
Mamaya na, manasala, dito ko muna.
Hindi! Ano pa doon sa taas isa?
Kukuha ng mga ano. Yung ipapalit dun sa California County Jail.
Ano mo, dahil mo sinasabi?
Mga kamaso ngayon, pang pangalawang hakot na tayo ng ano, Christmas food pack, oh.
Alam mo ba?
Kahit mainit, tirik ang araw, Christmas food pack pa rin tayo. Para sa mga taga Maynila.
Malamig na, malamig na, parang
Yan tubig, oh!
Win, mineral water dyan, Win, oh. Na mga kamaso ngayon, na pangalawang hakot na natin ng Christmas food pack para sa mga taga Maynila. Mamaya babalik pa tayo para sa pangatlong hakot natin. Kahit tirik ang araw, dire-diretso pa rin pagdadala natin ng mga food pack sa mga taga Maynila. Handog ng uh, ni Mayora Honey Lacuna Pangan at ng uh, Manila City Hall.
Doon na, sa harap, sa harap na!
Mga sa pangalawang hakot na natin.
Ate!
Dito na lang kung pinababa nila kagawad kasi mataas yung pagdadala sa taas. Kagawad, magsalita ka, naka-vlog kasi.
Thank you po!
Yan.
Mayor Honey Lacuna sa maagang pamasko ng Barangay five nine zero under ni Chairman Mario Daus.
Yun, maraming salamat, oh, kagawad.
So ngayon, nababa na natin lahat ng uh, Christmas food pack dito kay Chairman Mario da Daus, ang senyor, oh. Dino-double check natin para hindi tayo magka-problema, para walang kulang. Partial pa lang to, meron pa tayo six hundred na dadalhin dito. Okay, kompleto, boss. Mga kamaso ngayon, pangatlong hakot na natin. Isang barangay pa rin.
Kami lang.
Yung partial, partial.
Kausap ka dyan eh.
<laughs> Pangalawang hakot doon sa barangay na pangalawa.
Yan, ganyan, tamang ano.
Ito, pangatlong hakot na natin dito. Ito na yung partial, uh, kabuuan ng ano, one thousand two hundred sixty. two hundred sixty-six. Ah, sixty-two, no? two hundred sixty, ano? one thousand two hundred sixty-two. Partial na kulang to. America.
Thank you!
Teka po, ayun. Ah, kami.
Ang mabait ninyo!
Ayun.
Naka-vlog na naman, oh!
Ay, sa San Andres. Yun, oh. Ah, dito na lang, pre. Masama ba magpahinga? Kamaso, ganyan karami yung food uh, pack. Christmas food pack na ipamimigay natin ngayon sa mga taga Maynila.